Kaladkaren, ikinasal sa British fiancé na si Luke Wrightson. Ikinasal na si G C personality Kaladkaren, o Jervi Li sa totoong buhay, sa kanyang British fiancé na si Luke Wrightson noong September walo, dalawang libo at dalawampu't apat, sa Scarborough, North Yorkshire, England. Tinawag ni Kaladkaren ang kanilang kasal na "Wedding in the Clouds" dahil sa kapal ng ulap na bumalot sa venue. Sa kabila ng makulimlim na panahon, masaya niyang sinabi na siya ang pinakamaswerteng babae dahil napangasawa niya ang kanyang matagal ng kasintahan. Ano ang mararamdaman mo kung hindi ayon sa plano ang panahon sa iyong kasal? Noong September dalawang libo at dalawampu, sa kasagsagan ng pandemya, na-engage sina Kaladkaren at Luke. Sa Instagram, ibinahagi ni Kaladkaren ang balita na nag-propose si Luke sa kanilang balcony. Mula noon, mas lalo pang tumibay ang kanilang relasyon at nagsilbing inspirasyon sa kanilang mga taga-suporta ang kanilang kwento. Mas naging espesyal kaya ang mga engagement na naganap noong lockdown, noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat. Muli na namang sinorpresa ni Luke si Kaladkaren sa pamamagitan ng pangalawang proposal sa gitna ng kanilang prenup shoot sa London. Nagulat si Kaladkaren nang may ring upgrade pa na kasama sa sorpresa. Ipinakita ni Kaladkaren sa social media ang kanyang tuwa at pasasalamat para sa kakaibang sandaling iyon. Ano ang pinakamemorable na sorpresa na natanggap mo mula sa isang mahal mo sa buhay? Halos labindalawa taon na ang relasyon nina Kaladkaren at Luke, at sa panahong iyon, patuloy nilang pinalalakas ang kanilang pagmamahalan. Madalas ibahagi ni Kaladkaren kung paano naging malaking suporta si Luke sa kanya, at kung paano sila lumago ng magkasama. Ang kanilang mahabang relasyon ay patunay ng tibay ng pagmamahalan sa kabila ng mga pagsubok. Sa palagay mo ba, ang mga matagal na relasyon tulad ng kanila ay nagpapakita ng pagtitiyaga at paglago sa pagmamahal? Ngayon, bilang mag-asawa, nagsisimula sila ng bagong kabanata ng kanilang buhay. Ang kwento nila ay paalala sa atin na ang pagmamahalan, pagtitiyaga, at dedikasyon ay mahalaga sa isang matibay na pagsasama. Paano kaya patuloy na magiging inspirasyon ang kanilang love story sa iba?